Yan, naimbag na bigat sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may strawberry farm. Dito sa La Trinidad, Benguet. Mainit lang talaga ngayong araw. Pasyal-pasyal muna tayo ngayong araw kasi bukas, bukas ang ganap Panagbenga Festival. Bukas yung street dancing. Bukas sa, sa linggo yung ano, yung bukas sa linggo yung floral parade. Yan, ito yung strawberry oh. Andito tayo sa La Trinidad, Benguet, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may strawberry farm. Yan, upload videos lang. Makita nyo naman tong strawberry farm. Lawak-lawak tong farm na to. Punong-puno ng kalawakan ng puro strawberry ang mga tanim. Ngayon talaga season ng strawberry, February. February, March yan. Yan ang strawberry season ngayon. Ngayong buwan ng February, strawberry season. In bloom mga strawberries ngayon, malalaki. Yan. Maraming mga turista. Yan, naglalakad na sila. Pupunta na. Strawberry picking na yan. Yan. Pag February, March, strawberry season talaga. Yan. Bukas, panag... Yan, ang ganda oh. Diba? Lawak. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy ha. Upload videos lang to. Mamaya pupunta tayo doon sa may ano, punta tayo mamaya doon sa may Bell Church. Sa Bell Church tayo mamaya pupunta. Yan. Maganda doon sa Bell Church at Chinese Temple pa doon mamaya. Pagkagaling dito doon tayo pupunta. Yan, upload videos lang kakabsat, mga bunsoy. Support nyo lang yung channel ni Kabsat Mac, uh, Kabsat Macoy. Pero yung Kab
Magbalayo para naman artista naman.
yung Kabsat Mac Vlog, ano pa rin yon, ongoing pa rin yon. Pero dito tayo muna sa, dito din tayo nag-ano sa Kabsat Mac Macoy. Kasi uh, thirty subscribers pa lang, kailangan mag singkwenta bago tayo makapag-live. Yan. Support support lang si Kabsat Macoy. Marami tayong pupunta mga lugar gaya ng ganito. La Trinidad, Benguet tayo kakabsat. Ito ang strawberry farm oh. Yan. Andito tayo ngayon sa strawberry farm. Upload videos lang po. Yan. Mamaya hapon, may pupuntahan tayong lugar. Uh, medyo nakakatakot. Mamayang lugar. Mamayang hapon, pupunta natin lugar mamayang hapon.
Uh, mas maganda na pumunta ng hapon mamaya. After this, pupunta na tayo sa Bell Church saka sa Sobosa. Valley of Colors yon, yung mga balay, iba-iba kulay ng balay. Yan. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Lawak oh, lawak ng strawberry farm. Yan. Lawak ng strawberry farm oh. Yan. Bye-bye. Kakabsat, mga bunsoy. Support lang kay Kabsat Macoy. Bye-bye. Ingat at God bless sa inyo lahat, mga kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye.